Hi guys, ako pala si Kill the Great, kilalang mabait. Huwag mo lang abusuhin sa likod ng maskara. Tara, samahan nyo kami mag-aaral.
Yo, what's up?
Mag-aaral muna kami mga geng-geng.
Gagi, Kid the Great, meron na nun, pare. Naggawa ka sariling pangalan. Kikil the Great.
Dito kami sa Tramo Uno. Ta- Update na lang ko kayo, nasa na kami. Ayun nga guys, magpapalit pa nga daw siya ng damit. Update, nandito pa rin kami sa Tramo Uno. Papasok sa school na walang kain. Kaya nyo ba yon? Kami lang makakagawa nun. Init na. Papasok kami na walang, walang pangkain. Kami lang ang tikas dito sa Tramo Uno. Tandaan niyo yan.
Malay mo mag-viral.
Yan, fiesta dito. Happy fiesta na lang dito. Ayun nga guys, nandito na kami sa school. Ito si Ivan Gang. Isang Temple Street.
Cruz, pakuha Cruz. Tungkol.
So, man, mag-aaral muna kami. Aral-aral muna guys ha.
Papasok kami.
Ayun nga gar, nandito na kami sa school. Uh,
Pati na kami. Ay, nagasi dati. Ay, mga classmate mo.
ayan gar.
Wala ko nga ano eh. Ikaw dati, hindi ako pinapansin yun.
<clears throat> Dito muna tayo, mag-aaral muna tayo.
Paano ko mag-
<clears throat> First day of school. Para estudyante. Kami yung maaga dito. Maaga kami. Ay, Ray Cook ka. Kapit na kapit. Sound check.